Willie Revillame, dinagsa ng batikos dahil wala pa siyang plano kung anong panukalang batas ang isusulong sa Senado. At
Para sa aking balitang showbiz, pinutak din ng pagkondena si Willie Revillame matapos na hindi magustuhan ng mga netizen ang naging sagot nito sa isang interview sa kanya. Sa interview kay Willie, tinanong ito kung ano ang mga ipupush niyang panukalang batas kung sakaling manalo siya sa pagkasenador. Ayon sa komedyante TV host, hindi pa siya nananalo at kapag nanalo na raw siya, ay doon na niya iisipin kung ano ang ipupush niya ng mga panukalang batas. Sinabi pa ni Willie na huwag muna siyang tanungin tungkol sa panukalang batas dahil hindi pa siya nananalo at hindi pa siya senador. Idinagdag pa nito na huwag daw siyang madaliin dahil kakafile pa lamang niya at uunahin daw muna niya kung paano siya manalo sa darating na eleksyon. Dahil sa sagot ni Willie kung kaya't dinagsa ito ng pagkundina dahil halata umanong napilitan lamang itong pasukin ang politika. Marami nagkomento dito na sana ay may plataforma na ito bago pa ito tumakbo dahil iyon ang magiging armas niya para manalo.